Mula sa mga gawa ng mga apostol.
Okay mga tropa, simba muna tayo ngayon.
Nang sumapit ang araw ng Pentekoste, nagkatipon silang lahat sa isang lugar.
Dito tayo ngayon sa Our Lady of La Salette.
At biglang narinig ang isang ugong mula sa langit.
Papasalamat muna tayo sa Panginoon.
Animoy haguno ng malakas na hangin. At napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang waring mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita sa iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga taga-Hudyo mula sa iba-ibang bansa na naninirahan noon sa Jerusalem. May tagapalasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ng maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang ating-ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Elam,
Simbahan as a whole. Sapagkat tandaan po natin, pag sinabing simbahan, hindi lamang ito tumutukoy sa gusali. Mas tumutukoy ito sa kalipunan ng mga taong sumusunod at sumasampalataya kay Kristo. At nagsimula nga po ito nang lumabas na ang mga disipulo at ipahayag ang mabuting balita tungkol kay Kristo sa iba't ibang panig ng mundo. Pagkatapos na sila'y mapuspos ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya kumbaga,
Pwede na pong buksan yung gilid para po makapasok. Yung lalabas sa gitna po, yung papasok sa gilid.
Napakagandang simbahan.
Di aircon.
Ha?
Palabas na tayo. Matatapos na ng misa.
Pagitan. Ng pagita ta. Pagita. Pero babae.
Ito ang simbahan ng Our Lady of La Salette. Okay mga tropa, bye-bye muna tayo. Bye!